Ay!
Ako lang.
Papachu! Papachu! Teka dito!
Papa Chu!
Live to! Live! Live! Bilis! Minsan lang to!
Hello, ako nga pala yung V J B J nyo na laging pinapakinggan sa radyo.
Teka mo!
At uh, ito yung pinaka-director namin, si Doc.
Putang ina!
Ako si Jose!
Yan. Ito po si Kapitan Tutan po.
Kapitan Tutan po.
Yan.
Music please.
Teka lang, alin ba dito?
Bilisan nyo. Si Papa Chu po yun, oh, yung nasa gitna.
Siksik sa bato manika.
No, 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 no.
Yan, yan. Yung nasa gitna po na kulay itim, yan po si Papa Chu.
Ba't ka dyan? You fuck.
Isa, isa! Yan. Ah, bali po, uh, ngayon po eh, meron kaming live, live coverage mula po dito sa...
Akin na nga lang para malakas.
Usog mo, usog mo.
Dax, ano to mga to?
Usog pa.
Sa damit mo? Kulay itim na gumagalaw.
Usog pa.
Oh?
Oh.
Kahit naman sa akin, meron eh.
Ah, yan. Bali, balik po tayo sa topic, no? Meron po kaming live coverage dito sa Ilog nila Krisha, no?
Yan oh. Yan.
At uh, I think uh, napakadelikado po ng coverage kasi meron pong pusang nawawala. Okay, director, music please.
Ah, uh, yung ano, camera po, camera. Camera. Ang gagawin po natin, ah, uh,
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Scene five! Fourth take, action!
ang gagawin po nating interview ngayon ay ano, close up po para lalapit po ako doon para hindi po kayo mahirapan kung sino po yung kausap ko.
Kawawang pusa. Yan po yung pusang nahulog sa ilog nila Krisha.
Ang pangalan niya ay Ming.
At ito po ang ating kwento sa araw na to.
Interview ni Philip kay Miming.
Abale, interview.
Ming, tara na. Siya po ang ating ano, siya po siyang weekly winner. Siya po ang pangalan niyo po ay Pusang Log.
Pusalog! Pusalog!
Pusalog. Pusang Bato. Siya lang po ang pusang bato na hindi nalaglag sa tubig. Ah, uh, kuya, ba't ka po uh, nalag, napunta dyan?
Hindi, nalaglag ako galing ako doon, no? Nalaglag ako dito, tapos dinila ko lang itong mga sugat-sugat ko kasi, kasi nalaglag ako eh.
Ako na. Ako na lang, ako na lang.
Oh, ganun po ba? Ah, uh, nakakalangoy po ba kayo?
Oo, kaya ngayon masyado ako nasugatan, kaya ngayon tignan mo.
Kaya nga lang, kaya nga lang hindi ko po kaya bumalik eh. Ah, ganun ba? Ah, bakit kanina may mga may mga ginoong gustong tumulong sa'yo, ba't tayo mong ba't tayo mong Wala akong dustpan, tsaka live to, huwag kayong makulit.
At saka, at saka po, sabi po kasi nung...
Bakit? Bakit tayo mong pumunta kagad dun sa mga tumutulong sa'yo kaninang mga ginoo?
Ako kasi po, kasi po may food trip po ako dito, may pagkain po. Ayun po talaga yung ginawa, tinalon ko, yung pagkain po. Maraming salamat po.
Gamit po namin ay dustpan kanina, ba't tayo mong pumunta? Ako nagsasagot para sa'yo. Hulaan ko. Kasi nakapikit ka, paano mo makikita may dustpan, tanga? Dumilat ka nga!
Tanga!
Bakit?
Tanga! Tanga! Nakita ko yung dustpan! Ayoko ng dustpan! Gusto ko stretcher!
Nakapikit ka eh!
Gusto ko stretcher! Ayoko ng dustpan!
Ah, sa, sa, sa iyong estado, sa tingin ko isa kang mayaman. Kasi may headset ka eh. Paki-video nga yung headset.
Asan yung headset, pare?
Ito, to, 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 to.
Ayun po, ayun oh.
Oo nga, ano, may headset.
May headset ka, ibig sabihin mayaman ka.
Headset.
Na, nalaglag nga po yung iPhone ko dun sa baba eh. Sabi ko kasi, putang ina naman oh. May isda po kasi.
Saan po yung dirty kitchen mo?
Dirty kitchen. Nakita mo ba?
Dirty kitchen, dirty sala, dirty everything.
<laughs> Makita mo bang, makita mo bang madumi to? Ang linis-linis nga dito eh.
Ah, uh, paki, paki-video nga yung mga ating mga...
Mga fans natin, say hi!
Ah, binabati ko po yung pamilya namin.
Mga fans! Ayan.
Ah, kung bibigyan ka ng isang pagkakataon para makaligtas dyan, anong gagamitin mong gamit? Dagger? Skill na bench pull na swap? Yung kay Zalur? O yung nether strike tas ilalaglag mo tong baboy?
Ah, kasi medyo brutal po ako eh. Yung nether strike na lang po, ilalaglag ko po yung baboy. Ayoko po doon sa baboy na yun.
Ah, ganun ba? Bastusan ka din eh, no? Ayaw mo tumingin sa akin eh, kahit bulag ka eh.
Teka nga, teka nga, teka nga. Uy, may sinasabi si Drake.
<laughs> Tangin ng pusa ka, bala ka pa na dislike ako ah.
Tara na, tara na. Eh, Philip, tara na. Ah, ah, Kapitan, mukhang dito na yata nagtatapos ang ating kwento.
O sige, bahala po.
Ayaw niyan sumali sa atin.
Maraming salamat po. Shake hands lang po. Kuya, kuya, shake hands lang. Kuya!
Ayaw niya talaga. Yaman na kami, yaman na.
Suplado ko, wala akong pakialam.
Oh, tara na. At, ah, at dito po nagtatapos ang ating kwento para sa araw na to. Naway meron po kayo napulot na aral para sa araw na to, no?
Sa po.
At ang kwentong ito ay
Pusang bato.
Oy, F H M!
ay tinatawag na, Kapitan?
Pusong bato sa dagat, tubi-tubi.
Ano?
May pusa! Hindi naka, <laughs> hindi makakabalik.
Tangin ng tsinelas mo ako malaglag.
Pusang bato sa dagat, sa ilog ng puro dumi.
Tara! Sa baba! Sa baba! Sa baba!
Oh, Philip, pakilala ang sarili.
Hi.
At uh, ako po si Kap si V J V J at your service.
Director.